Muling dumaong sa bansa ang pinakamalaki at pinakabagong warship ng New Zealand. Layo ng pagbisita na palakasin ang ugnayan sa mga bansa sa Indo-Pacific region. May detalye si Bea Bernardo.
Matapos ang 6 na taon, muling nagpunta ang barko ng New Zealand sa Pilipinas. Nakadaong sa Maynila ngayon ang His Majesty's New Zealand ship Aotearoa para sa 3 araw na goodwill visit. Ang naturang barko ang pinakamalaki at pinakabagong barko ng New Zealand. Gawa ito sa Korea, ang kaparehas na kumpanyang gumawa ng BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna.
It's a maritime support capability, to use its technical name. It's a logistics support ship. Primarily, we carry fuel so that we can refuel other ships.
Bago makarating sa Pilipinas, pumunta muna ang barko ng Malaysia, Singapore at Vietnam. Ito'y parte ng kanilang pinapairal na estratehiya na palakasin ang kanilang kooperasyon sa mga bansang nasa Indo-Pacific region.
This visit reflects New Zealand's own commitment to doing its bit to keep our region safe, open and secure, based on the rule of international law, and to strengthen relations with our partners in the region, such as the Philippines.
Ikinalugod naman ng Philippine Navy ang pagbisita ng naturang barko sa Pilipinas at umaasa sila ng mas marami pang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nagpapadala ang Pilipinas ng mga Navy officers sa New Zealand para mag-training.
We hope that your visit this time shall rekindle the Navy-Navy engagements that we have had in the past.
Naging parte ng kakatapos lamang na sama-sama exercise ang New Zealand bilang observers. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.